Paano kumuha ng Hong Kong Driver's License? Step three. Maghanap ng driving instructor. Ang requirements, Hong Kong I D card, lesson fees, at ang iyong valid learner's driver's license. One year lang ang validity ng learner's driver's license. Private instructor nga pala ang kinuha ko. Three months before my actual driving exam ay saka pa lang ako nag-aral ng driving. Nagbabayad ako ng four hundred Hong Kong dollar per hour every lesson. So yung lesson ko is Sunday because Sunday lang po yung day off ko hanggang sa dumating ang actual driving exam ko. Take note na kapag may experience ka na sa driving, mas less na ang gagastusin mo compared to me. Dito lang talaga ako sa Hong Kong nakahawak ng manibela. So the more lesson, the more gastos.